Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpahayag ng pagkadismaya ang aktor na si Richard Yap sa isang telecom provider dahil sa paulit-ulit na pagtawag sa kanya para singilin sa kanyang subscription kahit hindi pa ito ang due date sa pagbabayad. 10 taon daw siyang subscriber sa mga serbisyo ng Smart Telecom pero para bang tatakasan niya ang bill niya na 599 na piso. "Grabe tong Smart, tawag ng tawag kahit di mo pa due date. Akala nila takasan natin sila ng 599 pesos when we're been subscribers for more than 10 years already. Pero pag wala tayong signal sa area natin di naman nila inaayos," post niya sa Twitter. Higit pa rito, naging viral ang post ni Richard at umani rin ng iba't ibang komento mula sa mga netizens. Mapapansing tumugon na ang telecom company sa mga sinabi ni Richard. "Hi there Richard Yap, we are sorry to hear your experience with us. Allow us to resolve your concern by sending us a direct message to @LiveSmart or @SmartCares. We will wait for your message. Thanks." Samantala, marami naman ang nagsasabi na, bakit daw pag artista ay madaling ma-resolve ang complaint, pero pag ordinaryong subscribers ay deadma lang. Anong masasabi mo sa balitang ito?